Mga master, nahuli rin natin yung danggit. Ayun, ang laki oh. Natsambahan rin natin. Kasi marami dito sa baba. Ayan. First fish natin, mga master. Tsamba tayo ng danggit. Sana marami pa tayong madali dyan. Diyan lang sila sa baba, mga master, oh. Laki na ng danggit. Hindi siya matsamba-tsambahan kasi minsan mas maliit talaga yung ano niya, yung bibig niya. Pero ngayon nadali na natin dito sa ano, sa itaas na ano na taga yung nakadali. Ayun oh. First fish natin, yung danggit, ang lakas, mga master. Nandito sila sa ilalim, marami sila rito. Kaso tsambahan lang na ano, tingnan mo yung bibig niya dito. Kung matsambahan mo yung bibig niya, sobrang liit. Pasok natin, mga master, first fish natin.